Mga kapigmate, good morning. So update daw tayo sa ating mga piglet at sabi sa atin ng ating ibang subscriber. Yan, so yun po yung update natin sa mga piglet. So yan. So yan po yung ating update sa ngayon. So sobrang lakas dito ng ulan mga kapiglet. So bali ngayon katitila lang ng ulan kaya so linis-linis muna. So ito yung mga piglet natin. So, yan. Ito yung si Cookies. So, si Cookies natin ay, hindi ko mapaliguan kasi malakas ang ulan. Pero gusto ko siyang paliguan. Pero ang ginawa ko na lang, basahan na lang mga kapigmate. So, nagbasa na lang tayo ng basahan. Tapos, punas na lang sa katawan ni Cookies. So, ang pinakaayaw lang ng inahin na galawin ay yung mukha niya. So, ayaw niya magpapunas sa mukha. So, tapos, tip ko lang sa inyo mga kapigmate ha, dede ng inahin nyo. So, kailangan laging malinis. So, para pag dede ng inahin. So, kahit maghalaw kayo ng feeds, so hindi ko pa pala naipapakita sa inyo yung paglalaw ko ng feeds. Pagtuturo ng pagpapakain nitong piglet. So, binibigyan-bigyan ko na sila ng feeds mga kapigmate. So, ang ating feeds dito ay, so, ang ating pig dito ay Pigrolac Early Win. So, Pigrolac, baka naman. So, ito yung pinapakain natin sa mga piglet natin. O, ito yung ginagamit natin para matutong kumain yung mga piglet. Tapos, inaano ko lang to. So, nilulugaw ko lang. So, papakita ko rin sa inyo. Sa ngayon, hindi muna kasi may iba tayong vlog mga kapigmate. So, ayan, nagpapadede na naman siya. So, ayan. Ayan. So, ayan yung mga piglet natin. So, katatapos lang nila magtulog, so, tumatulog. So, sobrang lakas dito ng ulan mga kapigmate. Kita nyo naman na open tong ating area. So ito lang may tarapal. So yung tampiyas ng ulan ay pasok din dito. So hindi naman malala. So kahit takpan nyo yan, may tatampiyasan pa rin sila. Pero ang ginawa ko dito mga kapigmate ay ito. So dahil sa atin dito ay mayroon tayong ilaw pero solar lang, 12 volts lang na hindi kaya magdala ng 100 watts na bulb na ilaw. So tas tagulan pa. Pag ganito tagulan, medyo mahina ang solar setup natin. So tipid-tipid tayo sa gamit. Kaya ito po ang ginagamit ko ngayon. So ito ang aking heater. So nilalagay ko lang yan to. May apoy pa yan. Kung saan sila natutulog, doon ko to nilalagay, nilalapit. Kasi dito sila malimit matulog. So nandito sa gilid. So sa sunog naman, medyo malayo sila. So sobrang init lang. Mainit lang talaga. So yun ang hinahanap ng mga piglet kung saan mainit. So yan. So, sobrang lakas ng gatas ng inahin mga kapigmate, oh.
So may yun. So totoo lang, mayroong ditong isa na <laughs> napakaingay. So ayaw niya magpaano ng kanya-kanya kasi silang utong mga kapigmate. So <laughs> kanya-kanya talaga silang utong. Pag kung kunwari sabihin natin dito na siya, umabot na siya mga ilang days, kung dyan lang siya, pag nilipat mo sa iba, ay ano mga kapigmate, babalik siya kung saan siya yung dedede. So, bilis nila mabusog oh. So, busog na agad. So, yun. Basta ganyan, Miko to. Busog na busog na agad yung piglet natin mga kapigmate. So, prevention mga kapigmate ha, pag naulan. So, bigyan ko lang kayo ng tip pag naulan. So, mapapansin nyo naman, nababasa yung kulungan natin. So, ito basa-basa pa. Yan. So, kahit maglagay kayo ng karton, mababasa pa rin. So, ito ang karton, basa to kanina. So, prevention lang mga kapigmate. Brooding light, 100 watts or 50 watts. Basta yung tama lang sa mga piglet. So, mga kapigmate, bigyan ko kayo ng tip. Pag nilalamig ang mga piglet, pag natutulog yan, magkakapatong-patong. Pero, pag yung komportable sila o tama lang yung temperatura kung saan sila natutulog mga kapigmate, hiwa-hiwalay po yan. So, ang the best doon mga kapigmate sa mga piglet pag natutulog ay hiwa-hiwalay po. Hindi po maganda yung patong-patong sila. So, ang ingay. <laughs> Yan. So, mga kapigmate, ang ingay mo. Asan ba yon? Ano ba maingay dito? Hanapin muna natin maingay. Ah, ito. Oh, inagaw nitong malaki. Inagaw ng malaki yung dede niya. So, ililipat lang natin ito malaki. <laughs> Inagaw ng malaki. Oh, dito ka may pagsiksikan. Yun. Inagaw ng malaki kasi yung dede niya. Yun. So, ito, babalik naman doon. So, may pag-agawan ulit. Oh, agawan na naman. Oh. Lipat natin ito maliit. Yan. Yan. Pero mga busog na naman sila mga kapigmate kasi may mga umalis na kanina. So, <laughs> meron lang ditong piglet mga kapigmate na ayaw na ayaw talagang inaagawan siya ng dede kung saan siya nakapwesto. So, bali ito mga kapigmate, 3 days to mga to. So, napagkapo na tayo, ay napagputol na tayo ng ngipin sa buntot. So, yung tip natin mga kapigmate, prevention sa lamig mga kapigmate. Pag nag-prevention kayo sa lamig mga kapigmate, yung hindi sabihin natin na iniiwasan nyo yung lamig sa mga piglet, kahit nababasa yung kulungan ng inahin, nauulanan. So, kailangan nyo lang ng source ng init. So, itong ating ginagawang source ng init. Yan. Uling sa, <laughs> ito yung ihawan ng asawa ko. So, ginamit ko muna para maging heater nila. So, kung saan sila pumepesto, nilalapit ko lang to. So, sa ginagawa nyo yun mga kapigmate, unang-una nyo maiiwasan mga kapigmate ay ang magtae ang mga piglet. Sunod, yung lagi silang lamigin kasi mga kapigmate, ang mga piglet, pag nilalamig yan ay nangihina po sila.
So, saka kung mayroon din nagtanong sa atin, may piglet daw siya na mahina. Mahina tapos nagtatae mga kapigmate. So, same age lang ng ating piglet. So, yung nanganak daw ang hina raw, mga hindi raw dumedede yung iba, yung iba naman ay dumedede kaya lang sandali lang. Tapos mayroon na agad na nagtatae mga kapigmate. So, ang ginawa ko po mga kapigmate, dahil tayo gusto rin natin makatulong, tumawag po tayo sa isang subscriber natin na same age lang ng ating mga alaga. Tiningnan natin yung kulungan niya. So mga kapigmate, laking problema nga ng kulungan na ng baboy na yon. So kitang-kita ko sa mga piglet niya talagang kawawa mga kapigmate. So ano, yung kulungan niya, teka, punta tayo sa kulungan ni Lucky. So ganito yung kulungan niya mga kapigmate. So sementado. Yan, so ganito. Sementado mga kapigmate. So sementado siya, hindi kagaya nung kulungan natin ngayon. So nandito yung inahin. Tapos tag-ulan pa ngayon mga kapigmate, yung bubong niya parang ganito, yan, may mga butas-butas. Natulo, so nababasa yung kulungan yung parang ganito, yan, nababasa. Tapos kasama yung inahin saka yung mga biik. So ang nangyayari mga kapigmate, parang sa atin din siya, wala rin siyang source ng ilaw na 220 volts or sabihin natin na 100 watts o 50 watts na ilaw. So wala siyang source. So sa ganito mga kapigmate, ang nangyari sa mga piglet niya, nagtatai na. So ang tae na po ay ano, mamuti-muti na. So nagpuputi-puti na po. Tapos nakita ko po yung mga piglet ay ano, parang nako, parang ano mga kapigmate, bansot na ang dating, 3 days pa lang. So sa ganito mga kapigmate, pag ganito yung kulungan nyo, pilitin nyo mga kapigmate na kahit ganito lang o kahit lata ng ano, na pwede nyo lang paglagyan ng uling na mapagbigay lang ng init sa kulungan ng baboy nyo. Yun, mas okay mga kapigmate. So sabihin natin na hindi naman kailangan ano, buong araw o araw-araw kayo maglalagay. So ano nyo lang yung oras na malamig at umuulan yung ano, yung sa mga piglet. Pag nakita nyo yung tumpukan yung mga piglet, nilalamig yon. Tapos yun, maglagay kayo ng ganito yung heater niya. So yun lang naman tip ko mga kapigmate. Tapos sa pagtatae mga kapigmate, doon naman mga kapigmate sa nagtatae ng dahil doon sa lamig mga kapigmate. So para sa akin ha, ako kasi pag may nakita akong gano'n nagtatae, kung bago pa lang, huwag nyo nang gamutin kasi yung iba masyadong maliliit pa. So tinadtad na ng antibiotic, ng bacteria, ng ano. So nakakaawa kasi nag-ano siya sa akin na na-injectan niya na raw ng bacteria, ng ano, Basta may mga in-inject pa raw yung ano bukod sa iron daw. So sabi ko, wag niyo na po inject, nakakaawa mga piglet, mga kapigmate. Para sa akin mga kapigmate, so napakaraming ano dapat nyong iwasan. So sabihin natin mga kapigmate, kahit nakita nyo nagtatay na yung piglet nyo, so useless mga kapigmate kung puro gamot kayo. Sabihin natin mag-inject kayo ng Bacterid o kung ano mang gamot na binibigay ng technician nyo mga kapigmate, kung ang mga piglet laging nababasa, laging nilalamig, o sabihin natin na madumi yung kanilang tulugan, o laging basa yung tulugan nila, o laging nababasa yung kulungan nila mga kapigmate. So useless po kahit anong gamot ang i-inject nyo. Kahit saksakan nyo pa po yan ng sandamakmak na gamot. So bali wala, useless po ang masasabi ko lang dyan, papatayin nyo lang po ang piglet nyo. So pag nakita nyo mga kapigmate na may problema ang piglet nyo, so wag nyo hanapan ng gamot. Yun lang ang masasabi ko, wag nyo hanapan ng gamot. So kung ganyan mga piglet nyo, sabihin nyo may mga diferensya, alamin nyo kung bakit nagkakaganon. So pag nakita nyo nilalamig, so prevention dyan, kailangan ng init. So nakikita nyo na ano, yung kulungan ng inahin nyo laging basa. So prevention uli, hanapan nyo ng paraan na mapunta yung mga biik sa lugar na hindi nababasa. So sabihin natin na gano'n na nga yung kulungan mo, so hindi mo na matatanggal yung mga tubig-tubig kasi kahit hindi mo paliguan yung baboy nyo, may na-stack talagang tubig. So hanapan mo yung piglet mo na may matutulugan na hindi nakalapag sa sahig. So ganun lang. So meron din mga kapigmate na nagtatay yung piglet mga kapigmate na dahilan din sa ina. So meron din mga kapigmate. So next topic natin yan. So ang dami pala nating itatopic kasi may nagpapa-vlog na sa atin about sa arthritis, pero inuna ko lang to sa mga taytay ng piglet. So sa mga basa-basa muna to mga kapigmate ha, yung dahilan kung bakit nagtatay yung piglet dahil sa basang kulungan, sobrang lamig na kulungan, saka so yun lang pala muna ang iba-vlog natin ngayon. So bali ito 3 days nila ngayon. Bali January 9 pinanganak, January 9 ng hapon. So bali 3 days na ngayon, January 12 ngayon. So ayan, so ganyan sila kaliliksi. So tingnan nyo mga pigmate, basa pa yan oh, kasi so ulan-ulan dito, baha pa <laughs> dito. So ulan-ulan dito, tag-ulan tayo mga kapigmate, pero ang mga piglet natin malulusog. So sa ibang, makikita nyo sa ibang mga may alaga ng baboy, pag tag-ulan, mga tumpukan na. So hindi mo makikita naglalaro. So itong ating mga piglet, mga naglalaro sila mga kapigmate. So kaya kung nag-aalaga ka ng baboy, so panoorin mo mga vlog ko mga kapigmate. So para ano, hindi gamot ang ituturo ko sa iyo, prevention mga kapigmate. Tinuturo ko iwasan yung paggagamot ng paggagamot. So yon. So sa mga nagtatanong sa atin dyan about sa mga gamot ng piglet, so sorry po mga kapigmate at hindi po tayo technician.
Prevention po tayo mga kapigmate. So, gumagamit tayo ng gamot mga kapigmate. So, para prevention. Ang ginagamit natin na gamot, hindi po para gamutin yung sakit. So, wala pa yung sakit, nag-ano na tayo sa kanila ng pang-prevention. So, yan. So, ito po yung ating piglet, 12 piglets. Bilangin nyo na lang, 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, 12 po sila mga kapigmate. So, walang patay. So, lahat malalakas, walang may diferensya. Halos same lahat ang laki nila. Sabihin natin na may medyo hindi kabigatan, pero yung size nila halos hindi nagkakalayo. So, yan. So, hanggang dito lang vlog natin mga kapigmate. Maraming salamat. Ito nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning.